Bakit hindi dapat basta-basta makikipagkita at magtitiwala kapag nasa Pilipinas na ang nakilala mong AFAM? Halina't alamin natin ang kwentong ito ni Letter Sender. Hello mga madam, may chika update na naman ako sa inyo ha. Sa mga nakaalala sa ating sender few months ago, around July this year, 2024, ay may nakilala po siyang AFAM sa dating site na Tinder. Tapos, after nilang magkausap ng one week, eh gusto nang makipagkita ng personal ni AFAM. Ang bilis lang, di ba? Well, it's because si Australian AFAM ay nasa Pilipinas na nung nagkakilala sila online. So fast forward, nagkita na nga sila at humiling ng tsuktsakan si AFAM. At itong si sender pumayag naman kasi daw naakit din naman daw siya. So ayun na nga mga madam, magkasama sila ni sender. Nagpaalam daw itong Australian AFAM na kinabukasan, pupunta daw siya ng Bohol for 3 days dahil pupuntahan niya daw ang kaibigan niya. So tinanong siya ni sender kung babalik pa ba siya. At sumagot naman daw ito na oo, babalik daw. Tapos bago daw umalis ang AFAM, sinabihan pa daw si sender na hindi daw sila bagay. Kasi daw bata pa si sender tapos si AFAM matanda na. So ayun, <laughs> alam na. <laughs> Red flag na yan ha. Nag-uumpisa ng magdrama ang AFAM. Hindi pala pasok sa edad niya eh. So bakit pa siya nakipagkita at humiling pa ng tsuktsakan? Alam niyo na ang ibig sabihin niyan. Tsuktsak lang talaga ang habol ng AFAM. In short, tourist tsuktsaker talaga siya. No? Tsuktsak ang dahilan kaya nasa Pilipinas siya. May patanong-tanong pa siya kay sender kung gusto ba daw nitong pumunta ng Australia kasama ang anak niyang maliit. Kaya nag-yes naman si sender natin. Ah, isa pang drama ito ng AFAM ha. Pinaparinig sa'yo ang mga magagandang bagay para makuha ang loob mo. Kaya bawal marupok at agad-agad maniniwala sa mabulaklak na bibig. Saka na maniwala kung may patunay na. So ayun na nga, fast forward, nakaalis na nga si Australian papuntang Bohol. Tapos, isang text na lang si AFAM. Hindi naman daw yan ganyan dati nung nagkausap sila one week before sila nagkita kasi mabilis lang daw ang reply. Eh, ngayon biglang nagbago. Tapos pag tinatawagan, ayaw namang sumagot. So loko talagang AFAM na ito mga madam. Naiintindihan nyo na yan. Hindi ko na kailangan sabihin pa. Naririnig nyo naman. <laughs> So sabi pa nitong AFAM mga madam no, nakasama na daw niya ang kaibigan niya. Tapos masaya daw siya doon dahil madaming tao. Hahay. <laughs> Sinong niloko niya? Kaibigan daw? Eh for sure another biktima na naman yun. So fast forward ulit tayo ha. One week later nung nabasa ko ang kwento ni sender, eh nagparamdam ulit si Australian. At ang dahilan niya kung bakit hindi siya nakakontak kay sender, inasira daw ang SIM card niya. Kaya ang ginawa niya, nag-backread siya sa Tinder para makuha ulit ang number ng sender natin. Which is another kasinungalingan na naman ito, no? Para mapaikot si Madam. So, according to some of our followers na nag-comment sa kwento ni sender, eh lumang tugtugin. <laughs> Lumang alibay na daw yung nasira ang SIM card kasi may kakilala din daw sila na ganun din daw ang naging dahilan ng AFAM nila. So, syempre, hindi naman basta-basta masisira yung SIM card, mga madam. Hindi naman tayo mga engot dito para maniwala na totoo ang sinasabi. <laughs> Kasi ang SIM card, masisira lang yan kung sadyang sisirain. Kaya ayun ang palusot ni AFAM kasi pala makikipagkita ulit bago umuwi ng Australia. Diyos ko, si sender natin naniwala. Kaya ayun, nagkita na naman ulit.
At sa huling pagkakataon ay birthday pala ng anak ni Sender noon. Kaya ayun, nakilala ni AFAM pati ang family niya. Nilibre daw sila na kumain sa labas. So si Sender, hindi dinatnan ng regla. Tapos ang sabi daw ni Australian, okay lang daw, wag mag-alala kasi pananagutan naman niya. Excited pa nga daw na ipa-check up siya. At ito pa, mga madam, matindi, nangako pa si AFAM na mag-spend ng Christmas sa family ni Sender dahil babalik daw ito after 6 months ng trabaho niya. So ayun na nga, pinag-decide daw si Sender kung mag-aaral ulit at bibilhan daw siya ng motor. Pero hindi pa daw niya tinanggap yon. So syempre nanghingi ng payo, edi pinayuhan ko na tanggapin. 'Di ba? Kasi pag-aaral na yan. Ang importante naman, isineryoso niya ang AFAM. At kung sinungaling man ito, edi siya lang din ang nagpalugi sa sarili niya. So ito na nga ang masakit na katotohanan. Nakareceive ako ng bagong mensahe ni Sender this month, November 2024. Hinihingi niya ang pangalan ni Norwegian AFAM na pinost ko. Kasi daw, yung Australian AFAM niyang ang pangalan ay Chris na na-meet niya, ay married pala, mga madam. Ay naku, Sender, sana lang hindi ka umasa talaga at masaktan ng sobra. Kasi pinaglaban mo pa naman talaga siya sa akin na linisin ang pangalan niya sa part 2 ng kwento mo kasi paniwalang paniwala ka talaga na seryoso na siya. Pero ang malungkot na balita, Sender, is si Norwegian AFAM sumubok naman talaga na makipag-usap ulit sa ibang Pinay. Baka sakaling mag-work na at makalimot siya, pero hindi talaga. Kaka-receive ko lang din ng another update niya at ayaw niya na talagang makipagrelasyon sa Pilipina. Anyway, Sender, madami pa namang iba dyan. Basta next time, huwag ka nang makipagkita sa AFAM na nasa Pilipinas na. Makakalimutan mo din yung Chris Australian na yon. Sana ha, nakatulong, mga madamdamin, ang kwento ni Sender. So baka may magsabi na naman dyan ha, na bakit ako, ganito yung AFAM ko, nakilala ko, nasa Pilipinas na siya, naging successful naman. Ikaw yon, madam. Congratulations. Kasi nakahanap ka ng matino at napakaswerte mong tunay. Pero yung karamihan sa kanila pag nasa Pilipinas na, chukchakers lang talaga. Okay? Kaya please share this video, mga madam, para naman ma-aware ang ating mga bagong AFAM hunter at ma-aware din sila sa ganitong mga modus ng AFAM para lang mapaikot ang kanilang mga isipan. Ugaliing mag-ingat at huwag basta-basta magpa-chukchak kapag nasa Pilipinas na ang AFAM. Baka magkahawaan pa ng sakit. Oh my God. Kayo nang bahala sa mga sarili nyo ha. Kargo nyo na yan. If matigas ang ulo nyo at may nangyaring masama sa inyo, problema nyo na yan. Bye-bye.